Saan ka punta, Dudu?
No.
Oy, no, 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 no. Pasok, pasok, Dudu. Wowo, pasok. Zoe, no! Stay, Zoe. Dudu, come. Dudu, saan ka pupunta?
No.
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 Stay, stay, stay.
No.
Stay.
Hindi ko lalabas. Hindi ko lalabas. Hindi ko kasama. Hindi kasama ang Dudu. No? Stay. No? Hindi ka kasama. No.
Hindi kasama si Dudu.
Hindi kasama ang Dudu.
Saglit lang si Kuya.
Hindi kasama ang Dudu.
Tignan mo si mama mo, hindi humahabol, tsaka si Wowo, oh. Ay, Wowo, <laughs> humabol ka na rin, narinig mo yung pangalan.
No! No! Wowo, no!
Wowo, no lang, oh. Tignan mo si Wowo, stay lang, oh.
Dudu, no! Hindi ka kasama. Hindi kasama ang Dudu.
Andito pa si ate, iwan ako, oh. No, Dudu, nauuna ka pa. Dudu ka, balik ka dito. Dito pa si ate. No, Wowo, Wowo, stay. Ay. Come, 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 come. Oh, bye-bye, bye-bye.
No, hindi ka kasama, Dudu. Dudu, no!